So good morning mga ka-riders. Siguro yung iba hindi na natatandaan, pero siguro karamihan natatandaan to. Noong February 17, 2006, na nangyari sa lugar na to, dito sa Guinsaugon, Southern Leyte. Yan, nakikita niyo yung mukha na yan na bundok. Yan yung kumitil sa libo-libong buhay sa barangay dito sa Guinsaugon. Tara, punta natin. Yan. Bali, dadaanan nyo lang to, itong bridge na to. <clears throat> Bali, nagpunta kami dito ito, Tambis, ang pinaka Tambis National High School. Ayan, tapos makikita nyo na yung doon, makikita tayo doon na arko. Para siyang naging ano na, nature park, eco park. Ayan. Ayan. So, dadaan kayo sa hanging bridge para mas <clears throat> maganda yung sakto sa pupuntahan nyo. Alam kami. Buti nakapag-search kami dito. Maganda rin puntahan to. Ano yun, ito yung mga gusto natin, history or basta anything about sa Pilipinas na nangyari. Ano man yan, disaster man yan, ano, basta nangyari sa Pilipinas, mga gusto natin puntahan nyo. Kaya ito, buti bago tayo umuwi, napuntahan natin itong Guinsaugon Landslide area. Now, makikita nyo, ayan o, ukang-uka yung ano.
Mas uka pa siya last time.
Pero, nung 18 years, yung siguro, nung 18 years, talagang kitang-kita mo yung uka niyan. Ngayon kasi medyo, after 18 years, siyempre, tutubo na yung mga tubo ng puno dyan. Ganyan. Pero kita pa rin yung ano, kita pa rin siya. So, eto na yung end ng hanging bridge. Pupunta na tayo sa mismong Eco Park. Ayun, no? Tapos
Basta
pupuntahan natin yung ano, parang meron silang tinayo dito na ano eh, parang may krus. Para in memory ng mga namatay dito sa barangay nila.
from here, going there.
Ang ganda niya mga riders, no? Pero hindi na. Pero nung February 17, 2006, ito yung nangyari dito, kung imagine natin. Tara, punta tayo dito sa mismo ano, parang yung may cross. Saka yan, yung ano, parang arko na Eco Park.
Ano? Saan?
Mga riders, andito na tayo sa arko ng ano, Guinsaugon Eco Adventure Park. Yun nga, parang <clears throat> nakita ko rin sa ano, sa ibang nagpumunta na rito na may parang eco park dito, parang may lawa. Parang ginawa nila ng attraction dito. Pero imagine mo, di ba? Ganda niya, di ba? Pero hindi mo akalain meron napakalaking trahedya nangyari dito.
Isang malaking part ng bundok yung
Ayan, nauka.
nauka.
Dahil nga raw sa ilang buwan na sunod-sunod na pag-ulan, araw-araw daw, sunod-sunod.
Mga lindol.
Mula ano daw yun, sabi October to, para October to February ang ulan daw.
February.
Walang tigil yun. Sabi raw, gumuho, ayun, kaya gumuho daw yung isang part ng bundok. At syempre, sabi rin nung iba, yun nga, illegal logging daw kasi nga, wala yung mga puno.
Legal logging and mining.
Ha? Ano?
Legal logging and mining.
Oo, illegal logging and mining. Kaya, tapos tuloy-tuloy pa yung pag-ulan. Yun, kaya lumumbot yung lupa sa bundok. Ayan, kaya, noon nga, noong February 17, 2006, gumuho na yung isang part ng bundok. Ayan, yung nakikita nyo sa harapan nyo, yung uka na yan. Ayan, ito. Ayan, yung uka na yan. Ayan, nakakaano lang.
Sa, imagine mo sa kinatatayuan natin ngayon, may mga buhay na
Imagine mo. Oo. Nawala.
wala.
At natabon. Natabon na ng bundok.
Tinabunan sila ng lupa.
Tinabunan. Maraming, maraming hindi na nakita. Maraming, may mga nakita rin, pero mas marami yung hindi na nakita. Kaya pupuntahan natin yung ano, parang nagtayo sila dito ng cross eh. In memory nun mga namatay nga dito. Tara, punta natin.
Nung nakarating kami, dyan mismo sa bayan ng Guinsaugon, hindi kami nakapag-video. Di namin alam pero kinilabutan kami, panghihinayang. Sa totoo lang naiiyak kami nung mga panahon na yan. Dahil yung mga pangalan na yan na nakikita nyo sa kanilang mga lapida ay ang mga taong nailibing ng buhay nung araw na iyon. Makikita nyo may mga isang buong pamilya, 20 na pangalan sa isang lapida. Kaya nag-alay na lang kami ng dasal para sa kanila.
So yun nga mga riders, tapos na yung pagpunta natin dito sa site kung saan yung ano, nangyari yung Guinsaugon landslide. Yan, dito. Ayan. Sobrang ganda niya sa paningin natin ngayon, pero sa mga nakaranas nung February 17, 2006, isang trahedyang dilubyo talaga yun na naramdaman nila.
Dilubyo.
Yan. Malapit lang to sa may ano, bahay ng binan ko. Kaya sinadya na rin namin.
Anong pakiramdam nung
So, yun na, yung nakapunta na kasi meron dong ano, makikita niyo sa video, meron dong church. Hindi ko alam kung ginawa lang nila yun. Pero nung mga nakikita ko, isang church lang. Ngayon, dalawa na kasi siya. Kasi yung isang church na bago, parang nasira siya.
chapel?
Hindi ko alam kung hindi lang natapos o nasira siya ng bagyong Odette daw. Kasi yung cross na dapat na makikita natin doon, tinaob na siya nung ano, bagyong Odette daw, sabi nung nakausap natin na lokal dito. Yun. Yun lang. Nandoon na kami. Ewan ko, speechless. Kaya hindi na namin napuntahan yung ano, yung may lake kasi dito eh. Hindi na namin napuntahan kasi nga pagdating pa lang namin sa mismong site, speechless. Sobrang bigat sa pakiramdam. Parang nararamdaman mo rin yung mga nangyari nung February 7, 2006 nga. Parang nandito, panigurado nandito pa rin sila. Pero nakakilabot lang. Kaya nag-alay din kami ng konting dasal sa kanila, sa mga kaluluwa nila. Para, yun mo, almost 18 years. Sana nakahanap na sila ng liwanag. Ayan, rest in peace sa inyo lahat. And condolence sa mga family. Ayan, nakakaano lang. Ha, basta. Hindi ko maramdaman na medyo naiyak nga ako kanina na parang na pagdating namin doon, parang bigat talaga, ang bigat.
Isang pamilya, eh, no?
Parang, oo, makikita nyo sa ano, video, yung simbahan nila doon, dinikitan na lang nila ng mga lapida na pangalan ng mga mahal nila sa buhay.
Lapida.
Pamilya, yung ano, sa isang lapida. Kasi nga, hindi na nila alam kung saan, ano, kung nasa na sila, kung natabunan, kung nakaligtas ba, o natabunan, o nakuha ba. Kasi yung mga ibang na-retrieve na bangkay ng mga natabunan, doon nilibing, sama-sama rin sa mass grave naman sa St. Bernard Public Cemetery. Yun. Pinuntahan din namin yun. Tapos may picture din kami. Pinicturean din namin yung site. Kung saan yung, tapos dito nga, meron din sila nilagay dito. Pero nga, yung cross nga natumba ng Bagyo Odette yun. Kaya hindi na natin nakita. Pero yung parang lapida doon na may mga pangalan ng mga hindi na na-retrieve na katawan, yun, doon. Na meron tayong ano, nakita. So, yun, mga riders yun. Babalik na kami dun sa Babalik namin sa Panyan para ano. Ayan. So, bye. Another history ng Pilipinas.
Historical.
Hindi man siya magandang history pero kasama pa rin siya sa history ng Pilipinas. Sa nangyari noong February 17, 2006. Yeah.